Mga signs na toxic na ang relationship nyong mag-asawa. Ang relasyon ng mag-asawa o magpartner, masaya man o malungkot, ay dapat magbigay aral at matuto tayo. Bagamat walang perpektong pagsasama, ay malalampasan nyo ang anumang problema kung susundin nyo ang sinasaad ng bidyong ito. Ang isang toxic relationship ay mas marami ang masama kaysa sa mabuti. At maaari kang makaramdam ng patuloy na tensyon, hindi pagkakaunawaan, at epektado na rin minsan ang iyong katawan, isipan, kaya hindi ka ligtas dito kung pababayaan mo lang. Ano ba ang toxic relationship? Ang toxic relationship ay ang patuloy na salungatan ng mag-asawa na palaging nangyayari araw-araw at wala nang pag-asa na magbago. At sa toxic relationship ay walang umaako kung sino ang may kasalanan. Lahat ay kasalanan ng kanyang asawa. At ayon sa mga eksperto na yung stress na dinudulot ng ganitong relationship ay maaaring tumaas ang inyong blood pressure, lalong-lalo na sa mga edad 30 years old pataas. Ang ganitong klase ng relationship ay nagbibigay ng hindi matiwasay na buhay. Mas nakakabalisa at nagdudulot sa iyo na umiwas sa ibang tao. Ang toxic relationship ay hindi nirerespeto ang asawa, tulad ng kawalan ng paggalang o pagwawalang bahala sa mga boundaries. Tulad ng bigla na lang kukunin ang cellphone ng kapareha at titignan kung sino ang mga kachat. Kasama sa toxic relationship ang pananakit, mapapisikal man o emotional. Ang masakit na mga sinasabi at pamimilit na makipag-lovemaking. At ang mga signs ng toxic relationship ay lagi kang sinusubaybayan, napakaseloso o selosa, kinokontrol ka niya, magagalitin, pagbabanta at nang aalipusta. Maaaring nakita mo na ito dati pa, ngunit maaaring ito ay binabalewala mo lamang hanggang sa maging malaking problema na. Narito ang mga signs na toxic relationship ang inyong pagsasama. Una, Minamanipula o kinokontrol ka na. Sa simula, exciting pa ang pagsasama nyo at ang pakiramdam mo sa taong ito ay too good to be true. Perfect ang taong ito at walang nakatago sa kanyang pagkatao. Pero makaraan ng ilang buwan, unti-unti na itong nagbabago. Ang ganitong tao ay bigla-bigla na lang nagbabago ang mood. Una ang saya-saya at maya-maya bigla na inaaway ka at pakiramdam mo nasa impyerno ka na. Ang gusto niya ay sumunod ka sa kanya at wag na wag kang kokontra. Tamang hinala, parang adik lang sa droga. Pangalawa, palagi ka ng stress. Lahat ng pagsasama ay may hindi pagkakaunawaan. Pero kung lagi ka na lang stress at araw-araw, buong araw ka na lang stress, ay hindi na healthy ang inyong relasyon niyan. Saan ba nagmumula ang stress? Di ba sa walang katapusang argumento? At alam nyo ba, nakakapagod talaga yung salita ka ng salita, tapos yung kausap mo ganun din na salita ng salita at wala namang nakikinig. At hindi mo naman masabi sa pamilya mo o sa ibang tao ang detalye ng inyong problema. At baka pagtawanan ka pa o kaya di ka nila maintindihan at baka lalo pang magka-problema. At kung ito ay tinatago mo ang mga bagay na ito, parang binibigyan mo ng katwiran yung pang-aabuso na ginagawa sa'yo. At kung awang-awa ka na sa sarili mo, ayan na ang mga makikita mo na ang inyong relationship ay toxic. Pangatlo, pinag-iisipan ka ng iyong asawa na baliw ka. Pinagdududahan niya ang iyong mga iniisip at para sa kanya na wala sa katotohanan ang mga pinagsasasabi mo. Akala niya may karelasyon kang iba kaya lagi ka niyang binabantayan at inaakala na niyang nababaliw ka na at kailangan dalhin ka na sa ospital. Kaya umabot sa pananakit na sa iyo dahil akala niya nasisiraan ka na ng bait. Kaya mas makabubuting magpunta na kayo sa marriage counselor. Pagsasinungaling ang ikaapat. Kung sa simula pa lang ng inyong pagsasama ay may pagsisinungaling na o pagtatago sa inyong relasyon, ito ay indikasyon ng malaking problema. Kung may pagsisinungaling, siguradong ito ay may third party na at may kinahuhumalingang iba.
Halimbawa, kulang ang iniintregang sweldo. Simpleng-simple lang. Ibig sabihin, may ibang pinagkakagastusan na hindi maipaliwanag. At pwede ko din nating sabihin na toxic relationship din kung ayaw mong sabihin o ipagtapat sa asawa mo ang isang bagay dahil baka pagmulan pa ng away. Panglima, ayaw makisangkot o hindi ka tinutulungan pag may problema ka. Sa isang relasyon, dapat ay nakatutok ka lagi sa pangangailangan ng iyong asawa o kapareha. Kung umaatras ang iyong asawa kapag kailangan mo siya sa oras ng peligro, ibig sabihin ayaw niyang masangkot at baka mapahamak pa siya. At masakit yun na pakiramdam mo ay tinanggihan ka ng iyong minamahal pag ikaw ay iniwan sa ere. Pang-anim, inihihiwalay ka sa ibang tao. Kung mapapansin nyo kung bakit nauuwi sa hiwalayan ang mag-asawa, dahil may mga lalaki o babaeng ayaw ka magkaroon ng mga kasamang hindi niya gusto. Maaari sa iyong kaibigan, sa iyong kapatid, magulang, churchmate, classmate, reunion, at gagawa siya ng mga istoryang makakasira sa inyong pagsasamahan. Pangpito, magaling at mahilig magpalusot. Kung mag-boyfriend, mag-girlfriend pa lang kayo, kakayanin mo bang makisama sa ganitong klase ng tao na magiging asawa mo? Nahuli mo na ng harap-harapan, kitang-kita mo na sa cellphone niya, pero deny to death pa siya. Kaya di ko rin masisi na may ibang lalaki o babae na di mapigilan na saktan ng asawa dahil sa pagpapalusot nito. Pangwalo, sinisisi ka sa lahat ng masasamang nangyari sa buhay ninyo. Kahit na matagal na matagal na ang kasalanang nagawa mo, ay laging inuungkat ang dati mo nagawang kamalian. Sasabihin niya sa'yo, hindi sana tayo naghihirap ngayon kung di ka nangaliwa noon. Minsan sa pera ka sinisisi, kung hindi ka sana nagpautang sa mga kapitbahay natin, sana hindi tayo naghihirap ngayon. Pwede pa ring maayos ang isang toxic relationship. Simulan mong alagaan ang iyong sarili para maghilom ang sugat at walang ibang nagmamalasakit sa'yo kung hindi ikaw na rin mismo.
Makihalubilo ka ulit sa mga pamilya mo at kaibigan, sa mga mapagkakatiwalaang tao para mabuo ulit ang nasira sa iyo. Huwag padalos-dalos magdesisyon. Maaayos din yan sa pamamagitan ng dasal sa Diyos at sa mga taong nagmamahal sa iyo. Salamat po.